Share ko muna itong bibigyan natin ng reaksyon kahit pabugso-bugso itong aking pag-record ng video, ganun talaga kung ano yung mood ko, <laughs> saka lang ako magre-record kasi syempre busy ako sa pagbabantay ng matanda. So ngayon, dito tayo sa trending na ilang araw na rin 'tong trending kay Bato na dapat daw, sabi nga ni Kristina Conti, yung abogado ng mga biktima di umano, ay dapat daw si Bato isinurrender na ng gobyerno sa Hague. At alam naman natin yung mga nagbabasa dyan ng mga news at nanonood ng mga balita, hindi na ngayon basta-basta isusuko na lang ng gobyerno ang mga citizen ng Pilipinas na hindi dumaraan sa ating mga functioning court. So ngayon, ilang araw na rin ito nakalipas at napanood niyo na rin siguro yung statement ni Senator Bato na pasigaw na "Go ahead, <laughs> Trillanes! Kahit sumama ka pa sa pag-aresto sa akin, sa pag-serve ng warrant." Basahin ko po itong galing ito kay Robin Padilla o Senator Robin Padilla na statement na sabi niya na tumulong muna bago nyo kami ipagkanulo. Sa gitna ng usap-usapan tungkol sa umano'y warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa, nanawagan si Senator Robin Padilla sa kinauukulan na ituon muna ang oras sa pagtulong sa mga kababayan na maapektuhan sa pagpaparating na bagyo kaysa sa ipagkanulo at ipakulong sila. Busy po ako ngayon sa pagsasaayos at paghahanda ng relief goods para sa parating na bagyo bago ninyo kami ipagkanulo para maipakulong. Magbanat muna tayo ng buto para makatulong sa kapwa. Marami dito yung pinagtawanan lang si Robin Padilla. Marami din naman ang nagsimpatiya sa kanyang statement na instead na ipagkanulo muna, tumulong muna tayo sa mga nasalanta ng baha o bagyo o ano pa mang mga kalamidad. Kasi alam nyo, ang nagiging ano kasi ngayon, nagiging nature na ng gobyerno natin, walang ginawa kundi mag-away-away, magparinigan, magbatikusan, magbatuhan ng putik. Look at the USEC, yung ating USEC na pinapaswelduhan ng mga mamamayang Pilipino dahil sa taxes ng bayan naman talaga ang nagpapasweldo sa kanila. Wala pa siya interview sa isang semana na hindi laging idawit ang mga Duterte. Kasi nung tinanong nga siya noong isang reporter na patungkol sa mga ayuda-ayuda na binibigay ni PBBM na halimbawa pag totally damaged, Parang 10,000, tapos yung partially damaged 5,000. May mga ganun. Basta mapapanood nyo yan dyan sa statement or pahayag ni PBBM na namimigay siya ng tulong, partially help pala, partially ayuda pa lang daw yon. Tapos meron nagtanong na isang journalist na bakit ganon ang distribution of help ni PBBM sa mga nasalanta. So, di ba, ang layo lagi ng sagot ni Claire Castro, yung lagi niyang idudugtong ang mga Duterte sa kanyang mga <laughs> sagot sa journalist. Hindi yata mabubuhay ang ASEC na hindi i-mention ang mga Duterte tuwing meron siyang press corps. So ngayon, balik tayo dito kay Robin Padilla, do mga marami ang tumawa lang sa kanyang hamon sa kanilang kapwa mga politiko na tumulong muna tayo bago tayo magpagkanulo ng isa na namang kapwa. Marami sa kanya yung parang kumbaga kulang lang sabihin, "Bwe, di nga," di ba? May mga ganon. So, there's no respect we can see sa kanilang mga kasamahan. Sila-sila din mismo nagpapatutsadahan. At kung totoo man itong aarestuhin na si Senator Bato kasi 'di ba, sinabi ni Remulla na meron na, sabi naman ni Jonvic wala pa. Pwedeng mangyari, ako, dun ako sa pwedeng mangyari kasi kahit wala pa siya sa ICC website, pwedeng mangyari kasi look at PRRD, ang dami nag-monitor noon na meron, kung meron ba talaga si PRRD warrant of arrest, wala. 'Di ba wala? Walang mga, pag hindi ako nagkakamali, isa si Jojo sa nagmo-monitor noon sa website ng ICC kung meron ba talagang PRD na warrant of arrest. At isa rin yata si Attorney Nel na nagche-check and check from time to time ng ICC website kung nandun yung pangalan ni PRRD. Kasi ang mga natatandaan ko kapag pinapanood ko sila at inaano nila, binubuksan nila yung ICC website, mga nakikita nilang presidente lang doon si Netanyahu, yung sa ano, yung mga hanggang ngayon na hindi pa rin maaresto-aresto ng ICC. Yun yung mga laging nag-a-appear doon. Si PRRD, never yun nag-appear. So, pwedeng mangyari kay Senator Bato na maaaring wala siya sa website ng ICC, pero meron na talaga kasi ayon nga sa tanong na rin ni Attorney Operario, sino ba talaga yung contact nila Remulla sa loob ng ICC at bakit ganun ka Strong yung confirmation ni Remulla na Remulla na ano ha, na Boying kasi Remulla din si Jonvic. Ganon ka-strong yung kanyang confirmation at na ano pa niya talaga ito, nasabi pa talaga ito sa media na meron ng arrest warrant o warrant of arrest si Senator Bato. So ibig sabihin, hindi niya sasabihin yan kung wala siyang connection. At tulad sa tinatanong ni Attorney Mike Operario, sino yung taga-feed ni Remulla sa loob ng ICC na talagang credible niyang pinagkakatiwalaan na maaari niyang naging source sa kumakalat na hindi lang to chismis kundi talagang sinabi ni Remulla sa kanyang media interview na meron na. At kung maaring kung hindi man ito nasa ICC website, maaaring sinikreto nila ito tulad ng pagka suko nila kay PRRD na hindi talaga nakita sa website ang kanyang ICC warrant of arrest. Nagulat na lang ang lahat nung galing siya sa Hong Kong at inaresto na siya sa tube pa lang ng airport, ng airplane. Kasi parang talagang tinapat talaga nila yon na hindi muna i-announce, hindi ilagay sa website. Sa simpleng pag-iisip, yung isekreto ang ICC warrant of arrest, hindi mo doon nilagay sa website. I think hindi patas para sa pamilya ng PRRD. At the same ngayon kay Senator Bato na hindi rin na-published pero meron ng confirmation si Boying Remulla na meron ngang warrant of arrest si Senator Bato. So, ito ikagugulat na lang natin na bigla na lang damputin si Senator Bato. Baka inaabangan lang din ito ng DILG o ng group effort nila kung anong swak na lugar para maaresto ito si Senator Bato. Tulad ng kay PRRD, maganda yung naging plano nila para sa kanila, benefited talaga sila. Kumbaga, maganda yung planning nila na sa tube ng eroplano siya tawag dito, i-abduct, abduct ba ang tawag? Sa eroplano siya na sa tube siya ng eroplano kunin o i-hold o cornerin para hindi talaga makapasok ang mga tao. Kasi alam naman natin kung gaano kalaki ang supporter ni PRRD. At alam niyo ba ang ginawa, di ba? Bago pa man si PRRD lumapag sa Manila Airport, ay nagpadala na ng almost 5 to 7,000 police sa Davao, di ba? Yun yung akala ang sinabi ni Fajardo na part daw yun ng kanilang exercise. Alala niyo pa yun. Pero yung pala ay pag manman na baka sakaling doon si PRRD lumapag sa Davao, doon nila aabangan. Pero nagkaroon sila ng, meron silang tao na kasama mismo nila PRRD sa Hong Kong na di umano taga-leak dito sa mga group effort ng galawan ni PRRD. Kaya talagang na-corner talaga nila sa loob pa lang ng eroplano o sa tube. So ito, si Senator Bato, maaaring tumatiming lang itong group effort na ito kung saan si Senator Bato pwedeng cornerin na katulad kay PRRD, wala nang nagawa kasi hindi makapasok ang mga tao, hindi makalusob ang dapat na term, hindi makalusob ang mga tao upang pigilan yung pag-aresto kay PRRD at dito ngayon kay Bato. Hindi man ganun kalaki ang supporters ni Senator Bato as laki as supporters ng mga Duterte, pero ganun din ang gagawin nila para kumbaga walang masaktan na tao, hindi umabot sa magsakitan yung mga supporters. Kaya aabangan ito nila group effort, yung right timing kung saan nila pwedeng kunin si Bato at isuko sa gobyerno. Ang nakakalungkot lang dito, mga kababayan, they have money to fund the airplane, the gasoline na ginagamit ng airplane na yan sa pagsuko ng another citizen na naman ng Pilipinas. They have money doon sa mga binabayad nilang mga gastusin sa pagsuko kasi alangan naman yung mga tao di mo pakainin, yung piloto hindi mo bigyan ng sahod, di ba? So mayroon kayong fund para pondohan yung mga taong magiging involved dito sa group effort para isurrender ang isa na namang citizen, pero wala kayong pera para tulungan at pinabudget nyo ng pinakabarat na budget ang pagtulong sa mga nasalanta ng sunod-sunod na typhoon, pero itong mga pagsuko kay PRRD, pagsuko na naman muli <laughs> kay Bato, dahil pinaplano na yan, alam natin, ay meron kayong pondo. So, ito yung mga big biases ng mga politiko na pinagkatiwalaan natin ng boto, pero ito ang kanilang ginagawa. Mas malaki ang budget sa kanilang pangungulimbat at sa mga interest nila na makaganti sa kanilang mga kalaban sa politika. See, ganon kabulag ang gobyerno sa mga maliliit na tao. Mas gusto nilang makaganti sa kanilang mga kalaban kaysa isipin na may mga dapat tulungan. Yun po ang realidad. So, abangan natin 'to kasi, 'di ba, unti-unting parang sabi nga nila martial law na daw kasi look at ka Eric Celis, meron ng subpoena. 'Di ba, pinapa-report siya ng CIDG. Nakita ko yung pinost ni Ka Eric sa kanyang mga social media, yung kanyang subpoena. I think November 14 at saka 21, kailangan niya mag-report kasi pag hindi siya nag-report doon sa subpoena na yan, warrant of arrest ang kasunod. Kaya kailangan niyang siputin yung subpoena para hindi siya ma-issuehan ng warrant of arrest. Kasi sa ngayon, hindi ka na pwedeng magsalita laban sa gobyerno, hindi ka na pwedeng pumuna laban sa mga kakampi ng gobyerno, lalo na yung mga kapulisan na at dito sa member ng mga CIDG na di umano ay loyal to the president o to their amo. Di mo pwedeng batikusin kasi ang makakalaban mo ay ang magiging kapalit niyan ng pag-iingay mo ay subpoena at warrant of arrest. Ganon tayo sinisikil ng mga ano, ng mga ayaw punain ang kanilang mga mali. So anyway, maraming salamat sa inyong lahat. See you again on our next video. Bye.